Ayan.
Hello.
Hello, what's up? Saan ka sa Pilipinas po? Saan ka sa Pinas?
Mindanao.
Ah, saan ka sa Pilipinas?
Cotabato, sa North, Kidapawan.
Ah. Ako taga kono, Davao.
Davao. Saan? <gasps> Sa Davao.
Kani Zamboanga.
Duterte.
Ah, oo, kani si kuan sa Negros ka no?
<laughs> Negros po, Bisaya dong.
Ah, oo.
Ilongga ko.
Ah, Ilongga.
<laughs> Ilonggo ba?
Oh, Ilongga pud ni oh. Oo.
Ah. Ano agency niyo?
Sa ano? Ah, Juicy Line.
Hmm, matagal na kayo sa airport?
Hindi, ano pa lang kami, apat na bu... Ay, five months na ba?
Magpa five months.
Ah, okay naman ang work.
Oh.
Nililibre lahat eh.
Ah, okay naman. Free all.
Oh.
Iba nyo na yun. Mas maganda.
Oo. Ayan na.
Baka next year lilipat ako ng airport. Magkita-kita tayo doon.
Oo, malapit-lapit na. Ayun na ba yung susunod na ano? Next na?
Oo, next.
Ah, matagal ka na ba dito?
Two years.
Two years? Ah, matagal na nga.
Color, nakagulo na.
Grabe naman to.
Ten pa naman work niya, di ba?
ten thirty.
Ah, bravo, umaga pa.
Kaya nga. Sa anong ija? Direct ka ba dito?
Oo.
Nag-apply? Or...
Asawa. Kumukinuha ko ng asawa ko, Greek asawa ko.
Ah, ang galing. Break pala ang ano sa awa mo eh.
Kinuha ko ni Happy sa Dubai.
Ah. Ano naman yun? Ah, may away na. Ano ba yun?
Hindi yan sila nag-aaway, hindi sila katulad na Pilipino.
Ah, sa elevator. Sa elevator pala.
<laughs> Nagsisigawan lang yan.
<laughs> Ah, oo.
Sa akala mo magpapatayan, hindi yun.
Oo nga eh. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ganun yan sila dito.
Nga. Vlog, vlog lang tayo habang nag-ipit, nagigit-gitan kami dito.
<laughs> Ganito ang, ganito ang Greece pag-strike.
Kaya, kaya nga eh.
Sinabi, mga tao ito.
Yan. Ayan ba yung next na, ano?
Oh,
Oh.
Manila pala yung naka.
Nag, hindi, nagkaanak ka na dito.
wala pa po.
Ah, wala pa daw.
<laughs> Hopefully.
<laughs> Ayan.
<laughs> Soon.
<laughs> Soon.
Wala kasing anak si Happy.
At least, uh, at least, um,
Matandang binata.
oo. Ito naman sakay natin, Bon?
Hindi pre.
Ha? Hindi pa? Ah, okay.
Ay, hindi. Plakentias to. Bababa kayo kung airport kayo. Plakentias to.
Ah, ah,
Okay. Kailangan nakasulat siya na airport, ah.
ah, okay, okay.
Kasi pag hindi siya nakasulat, pag hindi, pag hindi nakasulat na airport, bababa kayo ng Plakentias.
Yeah.
Next, another airport, another train to airport. So, kailangan na nakasulat airport, ha?
Ah, uh, ko po. Ah, ah, sige.
Yan ang sakyan nyo.
Ah, sige kabayan.
Ay, kung meron na. O sige na, bye-bye. Ingat kayo.
Sige kabayan, salamat ha. Bye-bye.
Hope see you next year, okay?
Yeah.
Ingat kayo.
<laughs> Okay po. Oo nga. Balik, balik, balik sa taas. Kasi mag-ano kami.
Hindi, kanina pa.
Oo. Ultraviolet. <laughs> Yan. Balik, balik sa ninety-five. Punuan dito, punuan din doon. Saan ba tayo? Iusap mag ninety-five kami.
<laughs> Last two digit, ninety-five. <laughs> Balik, balik sa taas. Kasi basta lang daw kami kasi punuan din yung train. Ay nako. Ay nako, nako, nako. Ay nako. Train ulit. Ay bus. <clears throat> Grabe guys. Pinawisan aking north sa ilalim ng lupa. Kasi nga, siksikan doon sa loob.
Pinawisan ng pa-north.
Oo, aking north. Sa, may C R pala dyan, Sai?
Ah, C R ka na.
Eh, hindi. Huwag mo, huwag mo banggitin yung C R.
Alam ko, nagkasari ka na.
<laughs> So, babalik kami dito. Sa ano, sa bus station. So, magbabas na lang po kami. Ayan, dito.
Ayun sila, oh, sila yung nag-chat sa atin.
Dito yung bus station. Papunta ng, ano, so, sakayan. Actually, galing kami na sa baba. Ayan si ano, oh. Uh, nagmamadali kami. Ayan, kasi nga, ha, hingal na hingal. Hinahabol namin yung ano.
Oo.
Ay, what's up, what's up, bakit? Anong meron?
Yung iba nag ninety-three.
Ayan. Nasa, nasa ilalim kami ng lupa na yung north ko na initan.
Kinain na si Lito ng lupa eh.
Woo! Muntik na kami kainin ng lupa. Grabe, napaka...
Grabe yung tao.
Grabing tao. Galing din ganun dun sa baba?
Hindi na. Nung nakaraan.
Grabe, ang daming tao sa baba.
Umakyat kami.
Ganito po guys pag nag-strike dito. Siksikan sa ano, sa train. Hinihingal ako ah. Iba talaga pag ano na. Yung malapit ng ano, senior.
Sayang yung umalis. Doon, doon kayo.
Na hindi kayo nakaabot.
Naglakad nga kami. Doon pa lang kami.
Oo.
Umalis na.
Hello po.
Hello.
Eh, airport ka din po?
Airport.
Ayan, si kabayan.
Dito na, dito maghintay.
Opo. Ha. Ano masabi mo? Ikaw, ikaw ang kausap ko. Ikaw ang <laughs> kinausap ko. <laughs> Umiiwas yung camera.
I work.
Sa airport ka rin nagtrabaho, ate?
Uwi.
Bakasyon.
Pauwi? Pauwi ng Malta? Malta yung kalo sombrero mo.
Ah, galing ako ng Malta. Pupunta ako ng Thessaloniki. Thessaloniki.
Ah, Thessalonica, doon ka, ah, doon ka nakatira.
Ah, hindi. Belgium ako for twenty-eight years.
Ah, wala na. Si ate na, si ate na talagang ano, mayaman. What's up? Oh yeah, si ate. Taga saan ka sa Pilipinas po?
Hindi kayo umabot dun sa isa, ya?
Hmm?
Cagayan de Oro.
Ay, Bisaya. Yay.
Pero nagpapasakay sila.
Ah, taga ni Oro si ate.
Maayong, ah, maayong buntag. Sa, sa Pilipinas na maayong buntag. Maya,
Mayong buntag, mayong buntag. Mayong bungkag.
may, mayong aga.
Grace. Mayong aga sa ano, Ilonggo. Aw.
Namo kita may Ilonggo.
Hindi.
Asa man ka na Ilonggo sa?
Ito rin Ilonggo.
Ah, Negros.
Baras Island ang akong papa.
Ah.
Bacolod.
Yung kausap din namin kami kailalim, nasa ilalim ng lupa, ano? Taga Mindanao din. Galing kami sa ilalim ng lupa eh. Eh, hindi pa kami tinanggap doon, ay bumalik kami dito sa taas.
<laughs> Grabe guys. Ang init doon sa ilalim. Sa dami ng tao, siksikan.
Uy, yan, yan, yan. Kumakalog.
Ano yan?
Kumakalog-kalog.
Hala. Hala ka.
Wala na siyang pakialam.
O, bahala kayo, basta tatakbo ako.
<laughs> Meg, iba yung tingin mo, Meg, ah.
<clears throat> Ay, may hinahabol. May, may, may hinahabol kayo ha? Anong hinahabol niyo?
<laughs> Napapa, napapakabog ka ba?
Yung asawa mo ha? <laughs> Kikita ka na asawa mo. Hindi, joke lang. <clears throat> Ano lang kami, naghihintay lang kami ng bus. Sobrang init. Yeah.
Pwede na sa akin kahit ganun lang, oh.
Puno na eh, subukan ko nagligat to puno mo.
Ano niya, yung suka na kasaba.
Mm.
Dumidikit sa kanya.
Ay, salamat. Ba daw?
Nasave ako ng kasaba.
<laughs> Mm. Hey guys, naghubad kasi ako ng damit kasi ano, nakasakay na kami ng bus. Ang init. Winter na pero pinawisan ako ng aking north. Ano, yeah, Sake. Sake is in the house, guys. Sake in the house. What's up, uh, Saudi? Uh, Sake is in the house. <laughs> Layo-layo ko konti kasi ano, ang laki ng ilong ko, oh. Huh. Grabe. Init. First time ko nakasakay ng ganito na ano, kasi yung nag-strike dati, day off ko yun. Kaya medyo hindi ko pa na-experience yung strike na ganito pala kasiksikan.
Sanay kami dyan sa strike.
Oo.
Strike na lang mag-strike.
Kaya nga eh. So, bye-bye. <laughs>